Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Pangakong Nilamon ng Alon. Isang umaga, madilim pa ang langit at malamig ang simoy ng hanging dagat. Palihim na lumabas si Rosita ng kanilang bahay. Bitbit niya ang ilang pirasong damit. Nagtatalo ang saya at kaba sa dibdib habang patagong tinatahak ang mahaba at putikang daan patungo sa simbahan ng Balatong. Sa isip niya'y malinaw ang dahilan. Pagtatanan. Iiwan niya ang lahat, ang kanyang ama, ina, at maging ang kanyang kabataan, alang-alang sa pag-iibigan nila ni Ricardo, isang makata at bisitang mula sa Maynila. Habang naglalakad, sumiksik sa kanyang isipan ang mga huling salita ng kanyang ama.
Hindi kasalanan ang umibig, Rosita, pero ang magpakasal ay hindi biro. Kilalanin mo muna ang pinipili mo.
At ng kanyang ina.
Kung mahal ka niya, daraan siya sa harap namin. Hindi ka aagawin sa dilim.
Ngunit tinakpan iyon ng tibok ng pusong umaasang tunay ang sinumpaang pag-ibig. 3 buwan pa lang ang nakakaraan ng unang dumating si Ricardo sa kanilang baryo. Unang pagkikita nila'y sa pista nang hirangin si Rosita bilang reyna ng kapistahan. Si Ricardo ang naglagay ng korona sa kanyang ulo. May ngiti itong abot hanggang sa mga mata, tila may pinahihiwatig. Mula noon, naging masugid na niyang manliligaw ang lalaki. Maginoo si Ricardo, mahusay magsalita, at higit sa lahat, mahusay tumula. Tila anak na rin ang turing sa kanya ng magulang ni Rosita. Noong panahong kinailangan nito ng tulong dahil sa kawalan ng trabaho at pangkain, ang pamilya ni Rosita ang naging sandigan nito. Ngunit sa likod ng lahat ng mabubuting katangian ni Ricardo, may mga tanong na hindi mapawi sa isip ni Rosita.
Hindi ba siya masyadong matanda para sa akin? Bakit kahit minsan, hindi niya ako ipinakilala sa sino man niyang kamag-anak? Bakit tila wala siyang balak bumalik ng Maynila?
Ngunit tuwing nagtatanong siya, laging may sagot si Ricardo. Mga sagot na balot ng matamis na salita, tila tula, tila panaginip. Nang magkasakit si Ricardo, si Rosita ang tanging nag-aruga. Doon lalong tumibay ang damdamin nila sa isa't isa. Sa huling gabi bago siya bumalik sa Maynila, matamis ang pangako ni Ricardo kay Rosita.
Sa pagbalik ko, kukunin na kita. Magtanan tayo. Hindi ko na kaya pang mabuhay nang wala ka.
Bagamat may alinlangan, napangiti si Rosita at tumango. Doon ipinangako ni Ricardo ang petsa at oras. Ikalimang araw ng susunod na buwan, alas 6 ng umaga, sa tapat ng simbahan. Dumating ang itinakdang araw. Suot ang kanyang payak ngunit malinis na bestida, lumakad si Rosita sa maputik na daan habang ang puso'y nag-aalab sa pag-ibig at pangamba. Sa simbahan, naroon si Ricardo. May ngiti sa labi at yakap ang munting bag na dala niya. Pinasakay siya sa jeep, sabik nang iwan ang mundo ng mga hadlang. Ngunit bago sila nakaalis, isang sasakyang pribado ang biglang huminto sa harapan nila. Bumaba ang dalawang lalaking tila mga autoridad. Sa loob ng kotse, may babaeng tila galit na galit.
Iyan siya! Siya ang asawa kong nagtaksil!
Nagulat si Rosita. Napatitig siya kay Ricardo. Ang lalaking pinili niyang sukluban ng pangarap ay tila nawala ng kulay. Hindi siya umimik, hindi siya tumanggi. Hindi man lang siya lumingon kay Rosita.
Ginoo,
Wika ng pulis.
inaaresto kayo sa kasong bigamy.
Parang binagsakan ng langit si Rosita. Gusto niyang tumakbo, gusto niyang sumigaw, pero wala siyang ibang nasambit kundi isang mahinang hikbi. Binitawan niya ang bag, bumaba ng jeep, at mabilis na tumakbo palayo sa lugar. Sa kanyang pagbalik sa kanyang tahanan, bitbit niya ang isang pusong durog at matang mulat sa masakit na katotohanan. Ang pag-ibig, kung hindi sinamahan ng katapatan, ay isang ilusyong tinatangay ng alon. Inaakala mong ligtas, pero sa huli, nalunod ka ng hindi mo namamalayan.
Ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayanit halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tila hila, saya, magiting
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound. It's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga Lola't lolo, mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.